Ama namin sa langit, kami po ay lumalapit sa inyo ngayon, puno ng pag-asa at pananampalataya. Pinupuri at dinadakila namin ang inyong banal na pangalan, sapagkat kayo ang Diyos na nagpapagaling at nagbibigay ng bagong buhay. Salamat po, Panginoon, sa inyong walang hanggang pag-ibig at awa sa amin, mga anak ninyo. Ama, kami po ay humaharap sa inyo ng may kababaang loob, dala ang aming mga kahinaan at sakit sa katawan, sa kaluluwa at sa espiritu. Alam po namin na walang imposible sa inyo at kayo ang aming tunay na manggagamot. Panginoon, hinihiling po namin ang inyong pagkalinga sa bawat sugat at sakit na aming dinaranas. Panginoon, inilalapit po namin ang aming mga pisikal na karamdaman. Sa bawat kirot, sa bawat sugat, sa bawat sakit na aming nararanasan, hinihingi po namin ang inyong mapaghimalang kamay na dumampi at magdulot ng kagalingan. Panginoon, kayo ang lumikha ng aming katawan at kayo rin ang may kakayahang magpanumbalik nito sa ganap na kalusugan. Pawiin po ninyo ang lahat ng aming iniindang hirap at bigyan po ninyo kami ng bagong lakas upang harapin ang bawat araw. Ama, hinihiling din po namin ang inyong paggaling sa aming mga kaluluwa. Sa mga sakit na dulot ng kalungkutan, pagkabigo, galit o pagkakasala, kami po ay humihingi ng inyong pagpapatawad at kapayapaan. Panginoon, linisin po ninyo ang aming mga puso mula sa lahat ng negatibong damdamin. Tulungan po ninyo kaming magpatawad at magmahal gaya ng inyong pagpapatawad at pagmamahal sa amin. O Diyos, kilala ninyo ang aming mga espiritual na kahinaan. Sa mga pagkakataong nawalan kami ng pananampalataya, sa mga oras na nadama naming malayo kami sa inyo, hinihiling po namin ang inyong muling pagbuhay sa aming espiritu. Punuin po ninyo kami ng inyong banal na presensya upang ang aming pananampalataya ay maging matatag. Gabayan po ninyo kami upang patuloy na lumakad sa landas ng katuwiran.
Panginoon, dinadalangin din po namin ang kagalingan ng aming mga mahal sa buhay at ng aming komunidad. Sa bawat isa na may iniindang sakit o problema, hinihiling po namin ang inyong habag at pagpapala. Panginoon, naway maranasan ng lahat ang inyong mapagpagaling na presensya. Palakasin po ninyo ang aming mga pamilya at gawin po ninyo kaming daluyan ng inyong pag-ibig at kagalingan. Ama, nagpapasalamat po kami sa inyo sapagkat alam naming pinakinggan ninyo ang aming panalangin. Salamat po, Panginoon, sa kagalingan na inyong ibinibigay, kahit bago pa man namin ito maranasan. Salamat po sa biyaya ng buhay, sa bawat himala, at sa bawat pagkakataon na patuloy ninyong pinapatunayan ang inyong kabutihan sa amin. Ama, hinihiling din po namin ang patuloy na lakas upang maharap ang mga pagsubok ng buhay. Bigyan po ninyo kami ng kakayahang magtiwala sa inyo sa lahat ng pagkakataon. Alisin po ninyo ang aming takot at palitan ito ng kapanatagan na nanggagaling lamang sa inyo. Patuloy po kaming magpupuri at magtitiwala sa inyong mga pangako. Panginoon, isinusuko po namin ang aming buong sarili sa inyo. Naway gawin po ninyo kaming instrumento ng inyong kagalingan at pag-ibig sa iba. Ang aming katawan, kaluluwa at espiritu ay iniaalay po namin sa inyo, sapagkat kayo ang aming Diyos na nagbibigay buhay. Patuloy po kaming maglilingkod sa inyo ng may kagalakan at pananampalataya. Sa inyong pangalan, Panginoong Hesus, ipinagkakatiwala po namin ang lahat ng aming panalangin. Kayo ang Diyos na makapangyarihan sa lahat at kayo ang aming tanging pag-asa. Pinupuri namin kayo sapagkat kayo ang Diyos na nagpapagaling, nagmamahal at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Salamat po sa inyong walang hanggang kabutihan. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming dalangin. Amen.